Okay, hello guys. Kumusta po kayong lahat? Noldy Sinto po. Welcome to my YouTube channel, 5 Aspects of Life Channel TV. View my video and keep the lesson learned. Please subscribe, like, and share.
Okay, great morning guys. Itabi ko muna ang ukulele ko. Okay, pag-usapan natin ngayon kung papaano hindi masasayang ang panis na kanin. Okay. Yung iba guys, kahit panis na kinakain pa nila. Huwag niyong gagawin yan. Dahil kung iniisip niyo na makasave kayo, nako, ganito ang mangyari. Pag masakit kayo, libo-libo pa ang gastusin nyo doon sa hospital. Kaya ito na lang dapat natin gawin. Sa kakrisis ngayon, kailangan mapakinabangan pa natin yung mga panis na kanin. Paano? O ito. Kung may alaga tayong manok, pwede to. Kung may alaga kayong baboy, pwede rin. Kung may alaga kayong pusa, pwede rin. Pero ito ang dapat natin gawin. Tulad nito. Oh. Oh, nako. Panis na. Hindi ito pwedeng idiretso natin ang pagpakain ng ating mga alaga. Kailangan hugasan muna natin ng tubig upang mawala na ang masamang amoy. Ito ang dapat natin gawin. Okay, feeds to, pangpakain ng manok. Okay. Lagyan natin to ng tubig. Pag ito ay hilis na, at ito tapos natin hinugasan, i-mix natin guys. Okay, yan ang dapat natin gawin. Hindi na tayo kumakain ng panis sa mga alaga naman natin. Because health is the greatest wealth. Alagaan natin ang ating katawan. Kailangan ang kainin natin yung mga maganda na pagkain. Okay guys, ito. Kakatapos ko lang hinugasan tong kanin na panis. Oh, ngayon wala nang baho dahil hinuhugasan ko na. At ang feeds na pangpakain ng mga alaga kong manok, oh, natutunaw na. Oh, ito ang gagawin ko. Ang kanin, i-mix ko ng feeds. At ihalo ng mabuti. Oh, ganito guys.
O, ito ang gagawin natin upang hindi masasayang ang mga panis na kanin. Hindi tayo ang kumain ng mga panis. Nako, nakasisira yan ang laman ng loob natin. At kung masakit tayo, mas dodoble-dodoble pa ang gagastuhin natin. Kaya mali yan. O, itong gagawin natin upang hindi masasayang. Kung wala kayong manok, mayroon naman kayong pusa at aso. O, yan naman ang papakainin natin ng mga panis na kanin. Ihalo natin sa mga pagkain nila na yung mga magandang pagkain nila. Paghaluin natin ng kanin, ay nako, kumakain at kumakain ang ating mga alaga. O ganito, o. Alam nyo guys, mga isang linggo na dahil sa kakabisi ko ng pagbabablog, pumunta ako ng mga kabundukan. At hindi na ako nakapakain ng aking mga alaga. Kaya mamaya dadalawin ko sila at pakainin ko nito. Tingnan nyo kung anong reaksyon ng mga alaga ko. Kumakain ba sila o hindi? O, abangan nyo mamaya. Pag dinalawin ko sila sa kanilang mga tahanan, papakainin ko sila nito. Tingnan nyo kung kumakain ba sila ng ganitong uri na pagkain. Ito ang paraan na makakasib tayo na maiwasan natin na magkasakit. Ang mga alaga natin ang pakainin natin sa mga panis, no, na pagkain upang hindi masasayang. Dahil sa kakrisis ngayon, kailangan makasib tayo guys. Okay. Pero, change mindset. Hindi tayo kumakain nito, kundi ang mga alaga natin. Okay guys. Okay guys. Andito na ang kanin na minimix ko ng feeds pagpakain ng mga alaga ko. O, andito na. Tingnan natin guys kung kumain ba sila. O, tingnan natin guys. O. Nako. Kumakain sila. O, tingnan nyo.
Okay guys. Noong nga nakaraang linggo, nakabenta na ako ng 16 pieces na manok. Bago lang ako nagsimula na mag-alaga ng manok. Yan ang dahilan kung bakit kunti pa lang ang nabenta ko. Pero alam nyo guys, umabot ng 25 kilos dahil ang bilihin dito sa amin, kilos live. 180 ang kilos live. Nako, 25 times 180, makatutulong na sa mga gastusin. Nako guys. At hindi pa na sayang ang mga panis na kanin. Pero hinugasan ko muna upang hindi ma-damage ang mga alaga ko. Kaya maganda lang ang kanilang katawan. Ito ang paraan ko sa pag-alaga, pagkain sa kanila guys. Okay. Mamaya, tutukarin ko naman ang ukulele ko para upang sumaya ang mga alaga. Okay, thanks for watching, my beloved friends. Until the next video, see you again, my beloved friend.